Drama sa showbiz, Kiko Estrada at Heaven Peralejo. Si Kiko Estrada at Heaven Peralejo ay tila nabuhay mula sa isang melodramatikong telenovela. Ang kanilang love story, na minsan ay kinainggitan ng mga tagahanga at kinatutuwaan ng mga tabloid, ay nagkaroon ng matinding pag-ikot patungo sa mundo ng kontrobersya at intriga. Nagsimula ito sa perpektong mga sangkap ng isang pang-fairy tale na romansa, dalawang nag-aangat na bituin, puno ng talento at karisma, na nagmamahalan sa harap at likod ng kamera. Pinakilig ng kanilang chemistry sa screen ang mga manonood, na sabik na tinutukan ang totoong buhay na relasyon sa likod ng mga karakter na kanilang ginagampanan. Ngunit gaya ng sabi, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Sa likod ng mga saradong pinto, nagsimulang kumalat ang mga bulong ng hindi pagkakaintindihan sa mga pasilyo ng kasikatan. Mga chismis ng selos, hindi pagkakasundo, at isyu sa tiwala ang lumutang, nagbigay ng anino sa dati nilang masayang relasyon. Dumating ang isang nakakagulantang na pahayag na yumanig sa industriya. Ipinahayag ni Kiko Estrada, sa malinaw na mga salita, ang kanyang pagtangging muling makatrabaho si Heaven Peralejo. Ang dahilan, iyon ang tanong na nagpaikot ng maraming usapan at nagpaliyab sa social media ng mga spekulasyon. Sinasabi ng ilan na ito'y dahil sa pag-aagawan ng mga spotlight, kung saan parehong bituin ang ayaw magbahagi ng entablado. Ang iba naman ay bumulong ng pagtatraydor ng tiwala, mga sikreto na natuklasan na nagwasak sa marupok na pundasyon ng kanilang romansa. At syempre, may mga nagsasabi na may ikatlong partido na sangkot, mga bulong ng isang love triangle na nauwi sa pag-aaway. Habang pinapag-aralan ng mga tagahanga at kritiko ang bawat cryptic na post sa Instagram at sinusuri ang bawat pampublikong pagpapakita para sa mga palatandaan, lalo pang lumalalim ang misteryo. Ano nga ba talaga ang nangyari kina Kiko at Heaven? Magkakaayos pa ba sila at magbabalik tambalan, sa harap o likod man ng kamera? O mananatili silang magkalayo, habang buhay na nakasangkot sa isang web ng mga sikreto at pagtataksil? Tanging panahon lamang ang makapagsasabi, habang patuloy na umuusad ang drama, pinatutunayan muli na sa mundo ng libangan, ang katotohanan ay kadalasang mas kakaiba kaysa sa kathang-isip.